Huva, huwamenta, o maayong buntag, o magandang umaga. O ba ko ninyo guys, magwalking kay nindot kaayo ang adlaw karon sunshine kaayo, o nagagi tadi din sa river, niya ilahang river is, naay ay lingkuranan diha sa tunga, na ay tulay, so pwede ka diha maglingkod, mag-spend og time, mag, tanaw-tanaw sa river sa i-feel ni mo ang kasaba sa tubig nga nag-agas nga mga luha <laughs> lahi naman to so padayon ta og lakaw no o mao na ang sa unahan sa river nya dito sa unahan linaw na siya dirira ang kuan kina may mga bato nga gipangkuan So, lakaw gihapon tag padayon, daghan na kay mga dahon nga nga hulog, nga fall. Gipaasa. <laughs> o nana ta ni sa lake, wala ta nag video dito sa sa town kay daghan sa kenan unya, basin unya og maon sa ta. Wala ra bay nag care. Aw. <laughs> na di ay. Eh. Sunshine. So, sun time to me hello today I mean, sunshine. Yes. Okay. kana guys kanang mini boat ah so, uh, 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 walay manghilabot uh, dan ha diha ra na ginabutang Pasagdan na na din ha and then kung mo na ilahang gagamiton kung mag fishing diha sila sa tunga sa lake mo na ilang gagamiton yeah walay manghilabot din nga uh, mga butang usahay na yung pero dili ingon nga kuan kaayo worse na yung mga tagiyan na guys di halang nagibutang and then ang color sa sa langit nagreflect siya sa sa lake hinya ang lake ni pong blue sakto ba sakto pa akong giingon nag-reflect sa lake hinya tin-a duka ayo ang lake lami unta iligo pero unsa na murag mahilantan ka ay tugnaw kaayo ang tubig klaro kaayo ang kuan mga bato-bato nga gagmay and then safety ra gyud kaayo ilahang uh, maginom ka og tubig gikan sa posit bitaw sulod sa balay ana safety ra gyud kaayo kay limpyo ilahang tubig din dinhi unya unless ato kay ibotangan na og chlorine so dili na gyud siya safe kanya, maginom mag-inom ka diha sa posit sa ito, magsakit Magsakita, imong e, tiyan. And then, wala dili mi gapalit diri, og mineral, kay gainom mi, tubig sa kuan. Although na ay baligyan nga mineral, nga katong mga 1.5 letter, ana ra. Mahal kaayo diri ang mineral. Okay, pada yung taog lakaw ninyo, guys. Na wala kay tao nag-walking. Friday na siya. Nya, ang uban mga tao kay nag-spend sa time sa ilang mga friends. Like, nag to sa bar. Mag-inom. nga na sila din, he. Down sa Birch Tree is every time nga Ang uban na say nag-bike, na ay nag-walking uh, birch tree na siya nga kahoy and then kung maghangin uh, saba iyahang mga dahon iyahang mga leaves baliga gabuhat o saba ang saba ang term ana um, basta mauna to <laughs> Napadayon ta og lakaw kay hapit na sad ta magkuan. Unya sa akong paglakaw nay na nagad so naghay naghay pud ta kay dili ba is na bera cha. <laughs> <laughs> Naon ka ayo mo na akong giganahan murag na appreciate na ko ni nga kuan. Nalipay ko ani e ba nga adlaw kay nindot ang adlaw din na yung mga kahoy dili, dili siya crowded basta daghan tao maulaw ko maulaw kong mag video video tambay ko gadget kay ganahan kong tanaw sa lake. yes ang langit o ang lake nag reflect ang yes ang tawag nila diri kay eh, beach I mean ang saka blue sa langit yes pero pag summer good guys daghan mga tao din hinangaligo daghan good mga tao So, maabutan pa og ok mga tawag nila uh, 12 am or inga na kay kuan man dugay man mo bangko, yes. mag dugay man mag sunset din hi, pag summer o pauli na ta guys maura na akong video for today i hope nag enjoy mo sa akong video nga akong gi-share unya mura sad mong naka laag po din he naka anhi kay ako mong share sa inyo ha so o ipalo ko ninyo sa akong Facebook guys for more videos nga inyong makita o akong i-share diha kaninyong tanan so daghang salamat o maayong adlaw Bye. <laughs> Loading.